Gusto mo ba na ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra? Yung mababaliw siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Lalong-lalo na ngayon na malayo kayo sa isa't isa at gusto mo na palagi kang mamimiss ng partner mo. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibo basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At hindi talaga siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. At araw-araw mamimiss ka ng mahal mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako ay mamimiss mo araw-araw. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, hawakan saglit ang papel, pakatitigan mo ito ng maigi, at banggitin mo ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At pagkatapos ay lagyan mo ito ng kaunting laway mo at pagkatapos ay tupiin kahit ilang tupi at saka ilagay ito sa plastic o ziploc at dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong mababaliw siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At kung sa gabi, sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At kinabukasan, kunin mo itong ritual at dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At itago o dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong araw-araw mamimiss ka ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.